Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na ni Dingdong Dantes ang kanyang pananahimik sa intriga na meron umano siyang anak kay Lindsay de Vera. Diretsa ang sagot ng aktor, “Wala po, hindi po totoo.” Nagdadalawang isip umano siya kung sasagutin niya ang isyu. “Pero para sa akin po kasi, dahil may mga tumatawag na po sa akin na mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin, and because I have a responsibility dito sa aking mga mahal sa buhay, responsibilidad ko na klaruhin ang isyong ito dahil mahalagang mahalaga po ang aspetong ito para sa akin,” saad ni Dingdong sa Fast Talk with Boy Abunda. “I love my wife, I love my family very much, my kids, that's why I'm saying that it is not true,” sabi pa ni Dingdong. Aniya, tinatawanan lamang umano niya at ng kanyang misis na si Marian Rivera ang nasabing isyu noon. Nagtataka rin umano ang aktor kung bakit hindi mamatay ang isyu na ito. “Mahirap magbigay ng mga espekulasyon tungkol dyan dahil sa totoo lang, first time ko na mapunta sa ganitong sitwasyon,” Aniya, matatandaan na sinagot na ni Lindsay ang nasabing isyu noon pang twenty twenty-one at itinanggi rin niyang nabuntis siya ni Dingdong.